Ano ba kayo? Nakakainis. Pakakalat ang putik. Ang dami-daming pwedeng linisin dito pa talaga eh. Bad trip naman. Pakalikabok. Dumi. Bakit bukas na ito? Uy, sino yan? Uy, sino yan? Uy, di ako nakapagbiruan ah. Ito!
Tulong!
Tulong! Buksan niyo to!
Sa susunod, huwag kayong mag-aarot sa flag ceremony, ha. Maglinis kayo sa silid 108. Huwag kayong magkukulang. Naintindihan nyo ba?
Opo. Parang sa pagwalang ganito, bakit hindi lang community service?
At least hindi suspended.
Oh, Nip, parang tagal na itong di ginagamit ah.
Huwag na tayo magpapaniwala sa mga chismis, maglinis na lang tayo para makatapos na agad to.
Ba't parang may nakasulat dito? Sino sumulat nito?
Guys, tingnan niyo to. ID. Angelo? Grade 10. Parang pamilyar pangalan.
Sino yan?
Nung araw na yon, nagpunta kami sa silid na yon upang maglinis. Ngunit may nakita akong ID, Angelo Santos. Habang binabasa ko ang pangalan, parang may malamig na hangin na dumaan. Kinabukasan.
Guys, ayon dito nawala daw si Angelo noong 1998. Nakita sa silid sa 108.
And guess what? Kwento-kwento rin na nakakarinig daw sila ng iyak sa room na yun.
Stop! Pabayaan na natin to. Iwan na natin ang silid.
Pabayaan ito, Paolo. Kailangan natin malaman kung ano nangyari sa kanya.
Ili-ili, tulog kanay, wala diri imo nanay, kadto tienda bakal papay. Ili-ili, tulog kanay, mata ka na tabangan mo, ikarga ang nakumpra ko, kay bugat man sing putos ko.